Paulo Avelino at Kim Chiu huling-huli sa kamera na spotted ang dalawa sa elevator. Present si Kim at team ng What's Wrong with Secretary Kim sa kasal ni Angeline Quinto at ng kanyang longtime partner nito na si Nopperab Daquina. Makikita na hindi nila kasama si Paulo Avelino dahil busy ito sa pag-promote ng kanyang pelikula. Pero hindi pumayag si Paulo Avelino na hindi dumalo sa kasal ni Angeline Quinto kaya humabol ito sa resepsyon. Makikita sa ibinahaging video ni Miss Garlic Garcia na nakahabol si Paulo sa resepsyon at agad tinabihan si Kim Chiu. Alam na alam ni Paulo kung saan siya uupo at tatabi. Siyempre, ang gusto ni Pau ang kanyang katabi ay si Kim Chiu. Agad naman napansin ng mga netizens na parang sina Kim at Paulo ang kinasal. Malay natin mga kay-star, sa susunod ay ang mga KimPau na ang haharap sa altar. Totohanan na hindi scripted. Eto na mga kay-stars, kumapit kayo dahil kikiligin na naman kayo sa ginawa ng KimPau. Huling-huli sina Kim at Paulo na na-stuck sa elevator. Pero ang viral na video na ito ay scripted lamang para suportahan ni Kim si Pau mag-promote sa pelikula ng aktor. Grabe talaga si Kim, napaka-supportive na jowa, este ka-love team. Pero kahit na scripted pa yan, may nangyari talaga sa loob na sila lamang ang nakakaalam. Siyempre, nagkatitigan ang dalawa at makikita nga na nagkayakapan pa ang dalawa sa isa't isa. Pero malay natin na naghalikan din sina Kim at Paulo sa loob ng elevator na sila lamang dalawa ang nakakaalam. Yan mga ka-stars, hintayin natin ang C C T V sa loob ng elevator. Malay natin may maglabas mga ka-stars.